Hello guys! Mini vlog! So ngayong araw nga ay may pupuntahan nga kami. Apan kami makipalanit and kasama ko si Princess. Number one yan, number one sa palanitan. Charot! And ayun nga, habang kami nga papunta, may nasalubong kami mga bata.
Imasan, nagandun yawin da.
And sinalubong na rin pala kami ni Mama para ibigay yung short, tsinelas ng apo niya. And yeah, andito na nga rin pala kami sa venue. And ayun na nga, nag-start na silang mag-pray. Pray for the food. Naiinitan nga rin pala ako sa mga oras na yan. Ah, sila nga rin pala yung birthday celebrants na si Joshua and Amara. And of course, andito tayo ngayon sa Amarah's Farm, located at San Francisco Sur, San Guillermo, Isabela. And syempre, after nila i-blow yung candle, ay kailangan natin silang kantahan ng happy birthday song. Handa na nga rin pala kami sumabak sa mga labanan sa mga oras na yan. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, buong karakaraka na, nakipila na rin pala kami.
Sino ka dyan?
Nagka-cute pa talaga ang mare ko. So ay na nga, siya met sumarunon ket nagauna kon iti pansit, pansit palabok. Favorite ko daytoy nga pansit. Mm, hanap na kontento, nagauna pa iti maysa, syempre. Syempre baka mabain na agkaudamdaman. Mm, charot, ilaban ko ah.
Oh, sige, banat.
Oh. Excuse me.
Ilaban mo. Ilaban mo.
At ayan na nga, may sarili-sarili na kaming mundo, ay sarili-sariling plato. Uy! Taga dito nga rin pala sa amin yung isang member ng Pabebe Girls, si Dora.
Ilaban mo.
Oh.
Ilaban mo.
After nga ng bakbakan, ay pumunta nga pala ako sa mare ko para makipagkamustahan.
Hi, Mare. Kamusta?
Ano na? Kamusta ka na? Saan jowa mo doon?
Sa bahay.
Ano sinama?
Hmm? Di yan sanay, di ba?
Laban mo nang gago.
Sa gitna ng aming pakikipagkwentuhan ay nag-iya silang kumuha raw kami at mamitas ng rambutan.
Ilaban mo. Ha?
And yeah, ang alam niyo, alam niyo naman ang gayang J J nyo, walang inuurungan, basta makat. Go, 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 ilaban mo.
Ilaban mo, ah.
Oo, ganun. Dami oh. Ang dami bunga yun oh. Mga hinog na no.
Dahil taga-roll, ti target me, target lock ko naman, George. Mm, gimas. Wala nga pala ako mahanap na palungkit sa mga oras na yan. And yeah, kasama natin sila Princess, si Yani, si Drew, at ang kanyang kapatid na si Ate Girl. So ay na nga kakabsat, at dati nakita nga sukdalon. Uh, and syempre, agsukdal tayo na at dati makan tayo. Ah, siya kuya ti taga sukdal tapos dati taga pangan. O diba, saklap.
Kulay green nga ipinguha nila ka na ano.
<laughs>
Ah?
Pedro. Hinog na nga. Matamis na yan.
Hindi ko na nga rin pala abot yung mga bunga dyan. And syempre, lumipat na ako sa ibang puno and katabi lang nito. Ito nga pala yung puno na may bungang tuklap. Sobra nga ako nag-e-enjoy sa pamimitas and I hope sana soon ay magkaroon din ako ng sariling farm. Yung mimitas ka ng mga bunga ng punong kahoy. And syempre, hindi naman masama mangarap, di ba?
Hala, telepon.
Charot! Uy!
Kuya, papaya ni Kuya Drew kanyam niyo.
Ito yung matamis, yung tuklap. Maliit pero masarap. Uy! Ilaban mo, Neng.
Hmm, kain. Ang dami siya ba?
Sige, okay lang. Kain lang kayo and hayaan niyo ako manungkit ng kakainin niyo. Charot!
Tagalog kasi.
Videoin natin.
Ano? Ang tuklap.
Ang dami nito.
And umakar kami karon sa baling nga destination kat nakita mi daytoy yung nagadumagaan di ngato na.
Ay pala eh.
Ngem hami mauli ta nag-iimpis ti sanga na baka siya matitnag.
There.
Ay, ewan ko na lang, di pa tayo satisfied ah.
Partida.
Galing Australia daw yan.
Be. Ay oo, masarap ang pan nila doon.
Anong masarap? Linawin mo. Ayan, so unang kagat, naghihimas. <laughs> Dito nga rin pala sa Amarah's Farm, guys, ay may mga iba't ibang klase silang mga fruit-bearing trees katulad ng rambutan, santol, mangga, sampalok, suha, kakao, banana saging, banana saba, at marami pang iba. And meron din silang poultry house dito, mga gulay, and iba't ibang klase. Bumaba na nga rin pala ako ng hagdan para ako'y makauwi na dahil mag-alauna na ng hapon. Pauwi na nga rin pala kami ni Princess sa mga oras na yan and syempre, busog ang mga person. Salamat po. Sumasama nga rin ang pakiramdam ko at sumasabay pa itong panahon, sumasama na rin. Umaambon na nga rin pala sa mga oras na yan at kailangan namin magmadali.
Busog.
Solve!
Pagkarating nga namin sa bahay ay dumaretso na nga ako para mag-open ng faucet, para maglinis at magpakain ng aming alagang baboy.
True.
Maganda kasi mag-invest at mag-alaga ng alagang baboy kaysa gastos ka ng gastos, wala namang napupunta sa mga walang kwentang bagay-bagay. And yeah, dinadalangin ko nga sa Panginoon na sana ay lumaki sila ng malusog at maparami namin sila. So ayan, hanggang dito na lang tayo. Kay J J. Bye!